Ang daming gift!
Kuya Silvio, no?
Ay, no! Ganda niya na!
<laughs> Wow! <laughs> Hi guys!
Wow!
Hi mga ka-Twinkle! Ngayon po ay mag-unboxing na tayo ng mga gifts for Sylvia dahil birthday niya kahapon. So tutulungan tayo ni Kuya Silvio dahil si Sylvia eh hindi pa po marunong mag-open ng gifts. Are you ready, Kuya?
Yes!
Yes. Yes po?
Yes po.
Okay, eh binubuksan niya na guys, oh. Okay, yung first gift natin. Thank you very much po sa lahat po ng mga nagbigay ng gifts for baby Sylvia.
Wow! It's so cool! Ay!
Ano po yung unang inopen mo, Kuya?
Wow!
Patingin naman po.
Wow! It's so cool!
Ay, farm animals! Wow, mga farm animals.
Wow!
Tingnan nyo guys, oh. Mga farm. Pakita mo kay Tito Renz. Kuya, meron ka din ganyan dati nung first birthday mo, di ba? Ngayon si Baby Sylvia naman yung may mga gifts na ganyan. Open mo maigi, Kuya. Sa may gusto po, pamain na lang. Pamain, <laughs> pamain na. O, ano pong next ni Kuya Silvio open? Ito daw, Kuya. Ito daw sabi ni Sylvia. Ito niya, ito gusto niya. This is from, ay, kay Mama Greggy and kay Miko. Thank you, Mama Greg and Miko. Open mo to, Kuya. Ito naman ay galing kay Nanay Bianca and Princess. Open natin. Wow!
Uy!
Help ko si Sylvia na i-open.
Uy!
Favorite ni Sylvia, babe. Ito yung favorite niya, Kuya, di ba? Yung laging piniplay ni Sylvia dun sa room niyo. Pero parang mas malaki to.
Ba, kuya?
Wow! Play mo to, Sylvia.
Wow!
Ay!
Wow.
With feelings yun, ah. Parang yung sa mga videoke. Press 1, 2, 3, ganon.
1, 2, 3.
Hello, volleyball!
Wow! <laughs> Kuya, gift sa'yo ni Mama Greg. Mama Greggy and Tito Miko. Open na. This is for Kuya Silvio daw. Ang sweet naman ni Mama Greggy.
Ay, ay!
Dalawa ang gift niya for Baby Sylvia and Kuya Silvio, no?
Ang daming gift!
Yes po.
Paano to i-open?
What's that, Kuya? Can I see, Kuya?
Wow!
What's that?
Wow!
Ano yan, babe?
It's so cool!
Ano siya, babe?
It's cool! It's so cool!
Upuan ata yan, bebe.
It's so cool!
Table.
Upuan.
It's so cool!
Wow, cool naman. It's so cool.
Bisero.
<laughs> Gisero ka, Kuya.
Abo!
Babe, parang upuan siya, babe.
Upuan.
Yung parang mga pang-camping na, pero pang bata. O, next one, please.
Dito na sa
Ayun naman, Kuya, mga naka-box doon, oh. Read mo muna kanino galing.
na.
Kay, from Tito.
Tito Emilio, Tita Shane, and Ate Amelia.
Tito,
Cute naman ng box, pati ng wrapper. Ay, what's that, Kuya?
I like it.
Train yan?
Hindi po bas.
Ah, bus siya. May music siya. Music bus.
Music. Wish bus pala to.
Wish bus.
Ano po?
<laughs> Wish bus pala.
Wow!
Wow!
It's so
It's so? <laughs> This is from Ate Candice and Kuya Liam.
Open mo na yung kuya help mo.
Open na natin yan. Ay, Kuya, tinan mo.
Uy!
Oh, look. Sylvia, open natin to. Let's see. Wala, excited siya, kuya, oh.
Ko din po.
Ikaw din po? Ko.
Wow!
Wow!
Wala pa nga eh.
<laughs> Ayan yung favorite mo, kuya, oh. Dami nating bagong ipi-play na mga toys, ha. Okay, next. Ayun, bebo, yung isa pa, nasa ilalim. Yan. Solid, oh.
Ayun oh.
Uy, no!
Tito Sala.
Dito sila?
Kay Par!
Ipa.
Kay Par?
Galing kay Par, oh. Kay Par ni Papa. Thank you po, Tito Sala.
Kay Par? Kay Par?
Yes. Ay, Sylvia.
Ninong Par. Uy!
Uy! Kay Sylvia! Para kay Sylvia!
Wow! Para kay Sylvia. Ay, nakiki-open na rin si Sylvia. Babe, tinopen.
Uy!
<laughs> Ang sabi niya, babe, wow!
I-open na doon! Wow!
Wow! Ay, babe, suot na ni Sylvia yung gift ni Ate Hana tsaka ni Boss D. Boss B pala. <laughs> Sorry.
Ayan na.
Ate Hana and Boss B, thank you po. Ito na suot na ni Sylvia yung gift ninyong bracelet. Patingin ng bracelet mo. Patingin ng... Ayun, oh.
Ayun oh.
Naas pa, oh. Ito ay galing kay Kali.
Kay Kali.
Kay.
Thank you, Kali.
Thank you, Kali.
Kuya, tinan mo ito, kuya, oh.
Wow!
Ito yung gusto ni Sylvia na piniplay. Di ba may ganito ka rin, kuya, na toy? Alam niyo ba, guys, yung mga toys talaga ni Sylvia, kahit na yung mga first, halos nasa room pa nila.
Open! Open!
Kaya yun yung mga, hindi kami masyadong bumibili ng mga laruan na ganito.
Mama, gusto ko. Ay, ay, ay! Ay, ay!
Ang hilig niya kasi talaga cars.
Gusto ko na iyan. Ayoko.
So, ang dami pa nilang laruan na inabutan din ni Sylvia.
Eh.
Ito naman, guys. Ay, parang mabigat to. Ito, ah.
Parang mabigat!
Parang mabigat po ito, ah. From Ninong Rong and Rosyo.
Anong robot?
Thank you po.
Ninong Ron.
Ang solid nito, kuya.
Robek?
Ang bigat, kuya.
Robek? Robek? Robek?
Ikaw nga, babe. Paano?
Robek?
<laughs> Bakit naman doon, kuya?
Robek?
Ay, lalo. Bakit ka may sugat sa nose? <laughs>
No! No?
Hi, Sylvia. Hi.
Ito?
Hello.
Yan, galing kay
Ay?
Yee!
Ninong Ron.
Ay, beautiful eyes. Beautiful eyes kay mama. Beautiful eyes. Oh, oh, beautiful eyes.
Ang daming gift!
Ano po yan, kuya? Ay, dari naman ito, babe. From Toys R Us ata ito eh. Walang nakalagay dun sa card eh. To from. Thank you, from.
Ano tigil?
<laughs> Thank you po sa nagbigay nito kay Sylvia. Kung napapanood niyo po ito, open please.
Open na po natin. Open please.
Kuya, help mo si mama.
Ganda niya na.
Ay, babe, yung walker. Walker ata ito. Ito siya, guys. Oh, tingnan nyo. Ito po, oh. Oh.
Ay, oo nga po.
Oo nga po, oh.
Ay, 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 ay.
Wow! Makakapag-walker na si Sylvia sa room niya.
Wow!
Month's Day!
Wow!
Wow!
<laughs> Ayan, dami pang mga clothes ni Sylvia yan. Mga damit ni Sylvia yan. Ito ay from Tita Sandy! Wow, ang daming damit ni Sylvia. Ay, parang bathing suit pa ito ah. Ay, hindi, dress. Bagay kay Sylvia. Thank you, Tita Sandy. Ito naman ay galing kay Kuya Ryan and Ate Mika. Kay Tito Ryan, Sylvia.
Yeah.
Wow! <laughs> Ay, ganda ng mga damit, pati mga colors.
Dami, oh.
Wow! Parang nakapang, ay hindi, kala ko skirt. Pero maganda. Ganda, oh.
Yeah, sabihin mo solid.
Yay! Say mo, Sylvia, solid. Tito Ryan.
Solid!
Solid.
Ay, galing kay Tita Daday. Thank you, Bes! Galing kay Tita Dada. Ano kayang gift ni Tita Daday kay Sylvia? Ang gaganda pa naman ng mga damit. Ay, dress din, babe. Dress din. Ganda naman ito. Parang pang summer cute, oh. Ang ganda, guys. Thank you, Tita Daday. From kay Ate Hana. Ate Hana Flores. Thank you. Wow, daming bagong damit ng aming Sylvia. Nice, nice, nice naman ng mga color ng damit mo, ah. Cute, oh.
Winter, no?
Oo, babe. Di naman, babe. Ganda. Ganda ng color nito, babe, oh. Bagay ito kay Sylvia. Bilis pa naman lumaki ni Sylvia, babe, ano? Ito ay from, ay kay Tito Homer and Tita Rocky. Hindi nakapunta si Tito Homer. May work ata si Tito Homer. Thank you very much po. Bagay kay Sylvia ang mga dress na bigay po ninyo. Naku, pwede na to pang Christmas ni Sylvia, babe, oh. Ang gaganda ng mga damit nila. Guys, look, oh. <laughs> Ang ganda ni Sylvia lalo pagka sinuot ito, oh. Naku. Kuya, open na to, kuya, oh. Ay, kay Tito Mauri and Tito Gab. Thank you po.
Yan, parehas.
Ay, ang cute nito, babe. Iba't ibang shapes.
Wow.
Sinushoot siya dito, babe.
Yan po.
Ayan, saan yung mga shapes? Ayan, oh, may triangle, may circle, may square.
Kuya.
Ay, may tablet na si Sylvia, babe. May sariling TV si Sylvia.
TV to, flat screen.
<laughs> Flat screen. Thank you, Tito Gab and Tito Mauri.
Uy! Ay, ay!
Alam mo, kuya, yung dating TV namin nila Lola Bob, ganyan yung sa channel. Kailangan mo siyang iganito, kuya, oh. Ganyan yung dating TV namin, kuya. Yung old television.
Ito, babe, oh.
<laughs>
Baka malasing ka, Sylvia.
Oh, nagda-dance pa ata. Ay, uy, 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 ay, nag-dance na.
Ano yung beautiful eye?
From Tita Ethel. Wow, ano kaya ang gift ni Tita Ethel? Wow! Sylvia, look, oh.
Ang ganda naman ito.
Wow.
Wow! <laughs>
Wow.
Si Sylvia lahat ng buksan na toys, babe. Lahat ng gift na ibigay. Wow! Parang recorded. Gawin ko kayang ano yun, babe. Ringtone. Pero sa alarm. So, pag ano, 6 a.m. ang gising mo, wow! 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 Puro ganun lang.
Wow, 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 wow.
<laughs> Magigising ako dun. Asan iba, babe? Wow, Gap! Ano kaya ito, babe? Baka pantulog ni Sylvia to, babe, ah. Ito ay galing from Tita Weng, Tito Mario, Ate Racy, Ate Sab. Tita Weng, thank you very much.
Ito kay Mario.
Thank you po.
Si Mario.
Oh, di ba?
Dip, dip.
Ganda, oh. Itong isa po ay galing kay Kuya Michael, Tita May, Kuya MM, and Ate Casey. Wow naman! Sylvia, look, oh. Bagay sa yung dress. May bracelet ka pang color pink, ah. Ay, kay Lola Dagang. Ay, kay Mami Dags, babe. At galing kay Mami Dags and Vezuel?
Ay.
Vewell? Thank you, Mami Dags! Ganun daw dapat, di ba? Kapag may gift, babe, sisirain talaga yung lalagyan. Para daw marami pang susunod. Si Ate Irene, minsan sinira yung lalagyan, pati yung regalo sa loob, sira eh. <laughs> Pag si Ate Irene bumibili ng mga parcel niya, excited siya pagbukas niya, oh. Pati yung panty, punit eh. Wow, ang ganda ng color na to kay Sylvia. Oh, wow, may leggings pa! Ay, binato ako, babe. Ito naman ay galing kay... Walang nakalagay eh. Walang nakalagay kung kanino galing. Thank you po.
Puro dress ah. Dream house.
Huh?
Dream house.
Ang ganda ng tela nito, oh. Pag may ate na na party si Sylvia, babe, oh.
Ano pa? Big house?
Pag makikiparty tayo sa ibang birthday, oh. Ay!
Ay.
<laughs> Ito, babe, galing kay Tita Night Night. Ay, Tita Night Night, kuya. Ate Tin, thank you. Oh, dito may mga ganito pa, oh. May confetti pa, Tita na.
Pasabog pa, ano.
Ay.
<laughs> Ate Irene, ito ang lagi mong isusuot kay Sylvia, sigurado ako. Ang gaganda ng mga damit ni Kulit, ah. Meron siyang mga ano tawag dito? May yung mga bib. Isuot na.
Ay.
<laughs>
Suot niya.
Ito pa, babe, oh. Sinuot na lahat. Oh, sabay-sabay na yan. Sabay-sabay na yan, Sylvia. Feeling ko bear ito. To Sylvia from Ate Cora and Kuya Lolo Jeff.
Ay, ay, ay.
Ay, pang bubbles to, Kuya, oh. Regalo ni Ate Cora tsaka ni Kuya Jeff, oh. Thank you, Ate Cora and Kuya Jeff.
Ano kaya
Ito naman, galing kay, ay, kay Ate Alex and Tito Rudy.
kira?
Regalo ni Ate Alex and Tito Rudy. Sylvia, look, oh. Galing kay Ate Alex and Tito Rudy.
Uy, ganda niya na. Solid niya na.
Ay! Tingnan mo!
Ay!
Ang cute!
Ang cute!
<laughs> Sylvia! Sylvia! Mermaid! Hi! Zing! <laughs> Eto guys, galing kay Papi and Tita Det. Wow, ang dami na namang mga magagandang damit ni Sylvia.
Yaka!
Kailangan na to suotin ng suotin para hindi maliitan, no? Ang ganda! Pantulog niya!
Yaka!
Ay, Ate Irene, sa'yo ata itong may cactus. Papi, kay Ate Irene ba to? <laughs> Ay, ganyan ka. Ganda, bebo. Ang bahay niya, oh.
Terno, terno.
Thank you, Tita Det and Papi.
Yaka!
Okay, this one. Next, guys. Ito ay from... Ay, naku, wala na namang nakalagay, babe. Kasi, guys, yung ibang mga card, naghalo-halo na kasi nagkadikit-dikit sila kagabi nung pauwi dito. Oh, meron dito. Tita Tina. Happy birthday, Sylvia, kay Tita Tina. Tita Tina and Zayna. Cute. Thank you very much. Ano kaya ito, babe? Ay, naku, shoes ito o kaya slippers ito. Open! Ay, ang ganda naman!
Wow!
Ang ganda!
Wow!
Parang kasya pa ito kay Silvio, babe. <laughs> Ang ganda naman ito. Sylvia, look, oh. May bagong shoes ka. Thank you po, Tita Tina and Zayna.
Kabila dito, kuya.
And meron siyang pang-makeup na set. Makeup set na mermaid. <laughs> Ano kaya itsura ni Sylvia kapag nilalaro to? Magulat kasi Sylvia, babe, no? Pagising sa umaga, nagpa-foundation na. Ayan, luto-lutuan. Luto-lutuan siya.
Ito yung kasama nung ano, babe.
Nung isang ano, ito galing kay Ate Mira ata ito, babe.
Ito, yung dalawa.
Ito kay Ninang Mira. Thank you po. Itong dalawa magkasama to eh. Hey, ayaw bitawan yung sapatos. Ayaw niya bitawan yung sapatos, oh. Hinahanap yata yung medyas, babe. Ito naman ay galing ka. Ito galing kila Tita Jenica, babe, oh. Tsaka sa mga anak ni Jenica. Cute, oh. Kay Mori and Alessi. Alessi. Thank you so much, Jenica, Mori, and Alessi. Ay, Kuya Silvio, may gift din sila sa'yo, oh. Si Papa Jesus yan, oh. Tingnan mo si Papa Jesus, Kuya, oh. Yan, oh.
Ay, ganda na, no?
Ang ganda yan, oh. Tingnan mo, oh. Thank you! May hawakan pala to. Bible for toddlers. Ang ganda.
Ayun, oh.
Ay, nakasleep na pala dun sa gift sa kanya. Sino may gift niyan, babe? Kuya, nakasleep na?
Ay, sila mo.
Kila Mama Greg?
Ay, oo.
Ay, nag-zombie pa.
Zombie na.
Nakatulog, babe. Nag-zombie na. Naku.
Ay, nawala yung upuan.
Nawala yung upuan. Ay, sinilip pa. <laughs> Sinilip pa. <laughs> Galing ito kay Tita Faye, babe. Oh, si Ate Faye and family. Ate Faye, thank you.
Ay, naku, magugustuhan ni Sylvia to, babe. Para siyang book to. Ang ganda.
Pa.
Wow! Sylvia, look, oh.
Wow.
Wow. Babe, 4-piece. Sino si 4-piece? Ah, sila Pia yon? Ang kulit naman ng 4-piece. Pia, Prince, Pio, and Princess. Thank you very much po. Ay, damit, babe. Yes. <laughs> Cute. Pang tennis to, babe. Ayan, oh. Born to play tennis. Thank you. Ito galing kay Nanay Rosario. Nay, thank you po sa gift niyo kay Sylvia.
Thank you.
Ay, mga damit din to. Ang ganda naman ng mga pinili ni Nanay Rosario, oh. Ang daming dress si Sylvia, ah. Ganda naman ng mga dress ng aming Snow White. Thank you, Nanay Rosario. Thank you po. Ito ay from Amir, Tito Adel, and Tita Dale. Salamat po sa gift nyo. Ay, may bago magagamit si Sylvia. Te, pag-aalis tayo. Ang ganda. Ang ganda, te, oh. Pati color, te.
Ito galing kay Tita Love and Tito Ed.
Ay, kay Ate Love and ano, Kuya Ed.
Ayan.
Wow! Ang daming damit ni Sylvia, babe.
Tsaka iPad.
Ay. From Ate Dudes. Ate Dudes, thank you po. Ito ay galing kay Kuya Caleb and Ate Kaylin. Wow naman. Ay, ang ganda ng regalo ni Ate Kaylin tsaka ni Kuya Caleb, babe, oh. Babe, ang ganda, oh.
Ito galing kay Ate Dude.
Ang ganda ng shoes. Eh, ang ganda ng damit ng kay Ate Dudes.
Ayun o. Pang-golf.
Pang-golf nga, no, babe, no? Pang-golf. Ang ganda.
So,
From Ate Kaylin and Kuya Caleb. Thank you, Ate Kaylin and Kuya Caleb. Ay, walang nakalagay. Thank you po sa nagbigay kay Sylvia. Walang nakalagay sa paper bag eh. Baka kay Vince to pala, babe. Kaya walang pangalan. Tito Vince, thank you. Ninong ni Sylvia si Vince eh. Thank you, Tito Vince. Salamat po sa mga regalo nyo, guys. Kaila Kuya Ashton galing. Ate Claire and Kuya Ashley.
you.
Pang beach. Ang ganda naman yan. Parang susuotin ko yan. <laughs> Ito, galing po ito kay
Ayun, iba pwede na. Tito Miguel and Tita Kate.
Tito Miguel and Tita Kate. Ay, cute naman ito. White shorts for baby Sylvia.
So, ayun o, kay Ate Irene, o, ayun o.
Ate Irene muna.
May cake pa.
Ate Irene. Ito galing kay Ate Irene to, guys.
Ano?
Ate Irene, parang galing dito sa cabinet ni Sylvia. Parang galing, babe, parang galing dito sa cabinet ni Sylvia.
Kaya nga eh.
Alam nyo guys, si Ate Irene, every night yan, nagtitingin sa ano niya, sa pag-orderan niya. Tingnan nyo naman yung mga binili niya. Ang gaganda rin ng pili ni Ate Irene, oh. Wow! Ay, ang ganda nito, te. Pwede pang alis to, te, oh. Ganda. Thank you, te. Ay, ito kay Ate Lorna galing. To baby Sylvia from Lorna D.
Ay, thank you, te. Mga pantulog ni Sylvia. Ganito yung mga favorite ni Sylvia ngayon, te, oh. Thank you, te. Ate Lawrence.
Ayun, yung gabi.
Ito naman galing kay Tito MJ and Tita Daisy. Salamat po, Tita MJ and Tito Daisy. Ay, ang ganda naman ito. Parang kailangan to ni Sylvia tuwing umaalis. Ganda, oh. Pati color. From Louie. Thank you, Louie. Chan, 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 chan. Guys, ito naman galing kay Lola Rem. Lolo Rod and Tito Richmond. Thank you, Lola Rem, Lolo Rod, Tito Richmond. Yan, oh, mga pambahay. Ito, gaganda ng mga tela din, oh. Oh.
Bahay din, no?
Tapos shorts lang. Yan, guys, oh.
Ayun, no?
Bango. Galing kay Tita Steph. Kay Stephanie, babe.
Ah, si Step, ah.
Kay Stephanie. Thank you, Tita Steph.
Ayun, oh.
Ay, ang ganda rin ng color ng mga damit.
Patulog, patulog.
Cute. Thank you. Guys, ito ay galing kay, ay, walang pangalan, guys. Pero ang ganda ng, araw-araw kasi ginagamit ito ni Sylvia, bebe, no? Meron siyang dub with free ballpen pa yan, bebe.
Ballpen.
Pentel pen pa ata. Kanino kaya galing ito?
Oh, ano kaya ito?
Guys, ito galing kay Tito Andrew niya, oh. Thank you, Tito Andrew.
Ayun, oh.
Binuksan na namin kasi.
Ayan yung hinahanap ng guard kanina. May nawawala daw sa kapitbahay. May nawawala daw na.
Thank you, Tito Not.
Nice not. Kaya pala pinakuha pa eh.
Nice, no?
May regalo ko, may regalo ko.
Yee!
<laughs>
<laughs> Ito from Ninang Yeng. Ay, mga damit din, babe. Pwede niyang gamitin to, babe. Pag alis natin, oh. Babe, oh. Ang ganda.
Ganda.
Ganda. Thank you, Ninang Yeng. Ito galing kay Atamayo Family. Thank you very much po. Wow, Hello Kitty. Cute. Mag-iPad daw siya. Mag-iPad muna. Eto na, guys. Meron tayong nakalimutang gift from Tita Rona. Eh, mga damit ni Sylvia, guys. Ayun, oh. Tingnan mo. Tutupi pa namin yan bukas. Ang dami. Yay! Thank you, Tita Rona. Salamat po. Thank you po. Guys, thank you very much sa pagsama sa amin sa lahat ng mga in-unbox natin ng mga regalo ni Sylvia. Napakarami. And thank you very much po ulit sa lahat ng nakiselebrate sa first birthday ni Sylvia kahapon. At sa lahat ng nagbigay ng mga regalo, maraming maraming salamat po. And sa inyo guys, sa mga nanonood sa atin ngayon, thank you very much. And sa lahat po ng mga bumati online sa first birthday ni Sylvia. Hindi ko man kayo maisa-isa, alam niyo na kung sino kayo. And salamat po sa inyong lahat. Diba, Bujoy? Bujoy, babay ka na sa kanila. Ay, naku naman. Ay, naku naman. Thank you very much, everybody. God bless you guys. Salamat po. Bye-bye, mga katwinkle.